Mga rallyista ho dyan sa Cebu, binubuo ito ng multi-sectoral groups at uh, may mga panawagan din ho uh, para sa pagbibitiw ng ilang opisyal ng pamahalaan. Alamin natin ang ulat mula sa Star F M Cebu.
Nagtipon ng multi-sectoral groups at mga kabataan sa Colon Street ngayong araw upang ipahayag ang kanilang panawagan na bibitiw sa pwesto sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at V P Sara Duterte. Sentro ng rally ang umano'y lumalalang korupsyon at krisis sa bansa na anila'y hindi masasagot ng kasalukuyang pamahalaan. Bilang simbolo ng kanilang hinanaing, naglatag ang mga rallyista ng dalawang effigy, isa kay Marcos Junior na nakabalot sa watawat ng Estados Unidos at tinaguriang kadiliman, at isa kay Duterte na balot ng watawat ng China na may markang kasamaan. Sa eksklusibong panayam ng Star F M Cebu kay Kay, chairperson ng Anak Bayan Cebu, binigyan din niya ang mahalagang papel ng kabataan at iba pang sektor sa pagtulak ng mga panawagang panlipunan. Ayon sa kanya, layunin ng kilos protesta na magpasiklab ng mas malawak na kilusang masa at magpataas ng kamalayan ng publiko sa mga isyu tulad ng dagdag sahod, tunay na reformang agraryo at pagsugpo sa korupsyon. Bagamat hindi daw sila umaasang magkakaroon agad ng pagbabago matapos ang rally, umaasa ang grupo na magsisilbi itong mitsa ng mas malawak na kilusang bayan. Sa pagtitipon, ipinanawagan din ng grupo ang pagbuo ng isang People's Coalition Government na umano'y hindi nakasandig sa mga political dynasty at traditional na leader, kundi binubuo ng mga kinatawan mula sa mga magsasaka, manggagawa, kabataan at iba pang marginalized sectors.
First and foremost, we are in a very unprecedented historical crisis right now. And the youth, as half of society, comprising half of the population, has to be concerned with what is going on. And what do we, why are we here together with the sectors of peasants and workers is because we want to assert and res- register our pulse, not for accountability, because we are in no position to ever dream of accountability from this kind of government. Uh, what we are asking is for the government to be accountable, and the only way for that to happen is for Marcos and Duterte to resign.
Mula sa lungsod ng Cebu, ito si Star D J Kylie Crystal, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.